Himayin po natin yung sinabi ni Atty. Barry. No? Kasi una, sincerity. Napaka-doubtful. Ang hirap pa paniwalaan yung kanyang all of a sudden pag-espouse sa issues ng human rights. Pero alam natin po yung human rights, yung mga batayang prinsipyo niyan, wala namang pinipili yan, di ba? Miski bad guy o good guy, walang pinipili yan.
Wala.
Kaya pantay-pantay tayo sa mata ng batas. Meron tayong Bill of Rights sa ating konstitusyon. Puntahan natin yung sustansya. Okay? Yung tangkang pag-aresto kay Pastor Apollo Quiboloy. Ang pinapoint out ng kanyang mga taga-suporta, the authorities, the police, were trying to serve an arrest warrant. Hindi siya nakita, pero ang claim nila, bakit daw nag-conduct ng search? Based on what we know, hindi natin alam talaga yung nangyari. Pero kung babasihan natin yung mga ganong sinasabi, was there something wrong with that?
Well, depende dun sa nature ng search. Ang general rule naman dyan, kung arrest warrant ang sineserve, hindi dapat maging basis yon for an actual search. Unless, yung tinatawag nating search incident to a lawful arrest, di ba? Inaresto ka, nahuli ka, kakapkapan ka, di ba? Para makita kung baka meron kang armas o meron kang pwedeng magamit para saktan yung pulis o para tumakas. Yon, legal yon. Ngayon, kung sa isang situation na iniisip ng pulis, meron silang probable cause to believe na yung tao nasa isang lugar at kailangan nilang pasukin para iserve yung arrest warrant doon. Ayun, pwede mag-conduct ng search in the sense na pwede mong hanapin yung tao. Malo kung loob ng bahay yan, pwede mong tingnan kung baka nagtatago sa cabinet, <laughs> di ba? Ganun tipo. O nagtatago sa ilalim ng mesa o ilalim ng kama. Pwede yon. Pero kung search na bubulatlatin mga papeles, ganyan. O kaya magbubukas ng mga lalagyan, mga halimbawa, bag o ano man, klaro naman na hindi pwede magtago yung tao doon, hindi kasya. Ayun, hindi pwede. Kasi kailangan mo na ng search warrant para sa ganung klaseng uri ng search. So, siguro ang simpleng sagot, pwedeng mag-conduct ng search so long as reasonably related doon sa pag-aresto, di ba? Yung paghahanap doon sa tao na kailangang arestuhin.
So hindi pwede, for instance, yung pumasok sa property, sa compound, nakita mga cabinet, pinagbubuksan, yung mga drawer, naghalog ng mga dokumento, yung ganon. Kasi
Yun ang bawal kasi yun malinaw na yung ganong klaseng search, wala nang kinalaman doon sa paghahanap doon sa tao eh, di ba? Hindi naman siguro kasya si Pastor Quiboloy sa drawer, <laughs> di ba? Pero kung cabinet, <laughs> pwede, di ba? Kung mga, di ba, malay mo nagtatago doon sa ilalim ng mga damit, di ba?
O kaya sisilipin mo yung ilalim ng kama, 'di ba? Ganun tipo. O kaya magbubukas ka ng kwarto na sarado yung pinto kasi baka nagtatago doon. Yun yung mga pwede mong gawin kasi nga pwede nga pumasok eh ang pulis sa isang bahay kahit na pinipigilan sila ng may-ari in service of an arrest warrant kung naniniwala, kung meron silang reasonable ground, probable cause na paniwalaan na nagtatago yung tao doon, 'di ba? Yun yung punto. Pero hindi lahat ng search pwede, <laughs> 'di ba?
Example yung
Yun yung punto.
Again, dito po sa mga viewers and listeners natin, pinag-uusapan po namin ito ni Atty Barry, based on principle muna. Hindi naman natin alam kung talagang yun ang nangyari, whether they search drawers, etc., etc. Diba? Wala naman tayo doon. So, kunwari, kesame. Merong sinaserve na arrest warrant, pwede mong silipin yung kesame.
Pwede, 'di ba? Kasi malay mo nagtatago doon eh, 'di ba? Yun yung punto. Pero ako <laughs> dadagdag ko lang kung talagang concerned si dating Pangulong Duterte, 'di ba, na maaring na medyo marahas, 'di ba? Baka mamaya mali itong ginagawang ito. Eh simple lang naman ang kasagutan diyan eh. I-advise niya yung kanyang kaibigan, business partner, ano man, na sumuko na lang, 'di ba? <laughs> Para humarap doon sa kaso. Di hindi na hahanapin. Di wala nang ano, wala nang service ng arrest warrant, 'di ba? Usually ganoon naman ang ginagawa eh. 'Di ba? Pag alam mo meron ka ng arrest warrant, 'di ba? Imbes na magtago ka pa, tumakbo ka pa, at alam mo bang baka may mangyari pa doon sa pagse-serve ng arrest warrant, usually nagse-set na lang ng date yan na kusang susurrender doon sa police at haharap doon sa kaso. So ako, hindi ko maintindihan kung napaka-concerned niya, 'di ba, dito sa ganitong klaseng sa karapatan ng kanyang kaibigan at naniniwala siya na wala namang kasalanan, eh di harapin na nila. I'm sure wala namang shortage ng mga abogadong titindig para i-represent si Pastor Quiboloy sa korte, <laughs> 'di ba? O sa preliminary investigation na gagawin ng Department of Justice. So, yun ang pinaka straightforward na paraan para maiwasan na ang anumang katanungan dito sa service ng warrant, 'di ba? Parang ikaw na mismo yung kumusang loob na humarap, 'di ba? Para hindi na magkaroon ng question. Eh kasi habang nagtatago ka, eh di siyempre binibigyan mo ng opportunity yung pulis na hanapin, na, 'di ba? Hanapin ka. At talagang hahanapin ka noon, 'di ba? Yun yung punto. At sa kurso ng paghahanap, kung talagang mare-raid yung bahay mo, mare-raid yung opisina mo, eh ano yun? Bahagi yun nung lehitimong pag-serve o pag-enforce ng isang outstanding arrest warrant.
Magandang punto yan, no? Especially coming from a former president who pledged to abide by the Constitution and a former prosecutor. Diba, lagi niyang niyayabang yun eh. Matagal akong piskal.
Exactly.
Okay.
Tama.
<laughs> Ito may nagpapatanong.
'Di ba?
Oh.
If former President Rodrigo Duterte is the administrator, ng property siya ata to ng ano, no, ng Kingdom of Jesus Christ. Tama ba?
Oo.
'Di ba? He was designated administrator.
Oo.
Tinatanong dito ni Iza Sigo, eh, can he also be held liable for obstruction of justice? Or kaya, kunwari, yung mga miyembro ng sekta na yan, pag sinaserve yung warrant, pero tapos pinipigilan. Medyo himayin natin kasi wala naman si Duterte dun eh. Parang paano siya masasabihan na obstruction of justice eh.
Exactly.
<laughs> Naglabas lang naman ng statement, no? Pasensya na po, ako na sumagot, no? <laughs> Wala naman siya ron eh. Hindi naman hinarang yung katawan niya, huwag niyong arestuhin, di ba?
<laughs>
<laughs> Pag ganun, di ba, obstruction, tama ba?
Oo, ano yan eh, violation, ang obstruction of justice pinaparusahan under PD 1829. <laughs> So, kailangan pakita na may ginawa yung tao talaga para tulungan yung isang, well, fugitive, di ba? Isang tao na meron ng arrest warrant, gumawa ng krimen, naaresto ngayon, o kaya nasintensyahan na, tumakas, mga ganun tipo. So, pero kailangan ipakita na direkta ikaw mismo may ginawa. So, kung halimbawa, ang tie lang eh, administrator siya, tapos tumulong ang mga ibang miyembro ng simbahan para itago si Quiboloy, eh mahirap na maging basis yon para siya ay kasuhan o ihabla dyan. Pero kung mapapakita na, halimbawa, nagbigay siya ng utos doon sa mga tao na yon na, oh yan, itago nyo si Quiboloy. Ayun, ibang usapan yon. Pero kailangan merong ganong maipapakita. Hindi pwedeng porke meron siyang posisyon, eh yun na, on that basis, eh, magkakaroon na siya ng criminal case for obstruction. Dapat talaga siya mismo merong gawin directly para well, tulungang makaiwas sa hustisya yung isang taong hinahabol ng korte.
Eh, kunwari yung nagkukupkop kay Quiboloy. Kunwari lang.
Ayun. Yun. Yung nagkukupkop. Pwedeng kasuhan yon. Hindi lang ng obstruction of justice sa ilalim ng PD 1829, pwede ring makasuhan ka bilang accessory doon sa krimen. Kasi bahagi ng liability ng isang tao, hindi lang yung para sa krimen sa Pilipinas, hindi lang yung mismong gumawa ng krimen, pero pati yung mga taong tumulong <laughs> doon sa taong gumawa ng krimen. So ito yon. Kung ikaw ay tumulong na makatakas yung isang gumawa ng krimen, o kaya tinago mo siya, okay, yon, ang tawag sa iyo accessory. At meron kang pwede kang maging liable para doon. Pwede ka ding makasuhan criminally as an accessory doon sa original na crime na naka-charge kay Pastor Quiboloy.